Yo, what's up? Another day, another vlog na naman tayo guys. Gagawa tayo ngayon ng food review sa cementeryo. So last year, gumawa din tayo ng food review sa cementeryo. At ngayong twenty twenty-five naman ay gagawa pa rin tayo. At kasama ko pa rin ang mga pinsan ko. Ewan ko ba sa kanila, ba't gusto talaga nilang sumama. Pero pinasama ko pa rin sila para mas marami kaming makahanap ng pagkain na i-review namin. So mga hapon nga kaming pumunta sa cementeryo guys para madami kaming pagkain na marireview.
Mm.
May nakita kaming kakaibang sign dito guys. Ano kaya to? Para <laughs> sino kaya naglagay niyan?
Deng.
Sakto guys, may kuha tayong grape guys.
Kay Nitan. Sapura ako.
Ay, sapo, ay, sapo.
Wala.
The perfect bite. Mm. Masarap yung grape, grapes nila guys.
Ito. Kabila.
Jollibee sana guys, oh. Risky lang. High reward sana to. High risk, high reward. Kaso, ang daming taong bumili sana guys.
Og. Yawa ay.
Kaso, naulan na na to. May hipon pa. May nakita din guys. <laughs> Medyo madami-dami din. Lumpia, parang basa na. <laughs> Basa na yung lumpia.
Pan daw, pan, pan.
Wala na guys.
Sayang ka oras.
Nanahan talaga tayo ng langgam guys.
Dito.
Limo ano man ko ni balay.
May nakita tayong salad guys. Try natin to.
Lami.
Perfect bite.
Lasang salad. Ano lasa, master?
Okay lang.
Paningot siya.
Masyadong parang may kakaiba ng lasa. zero out of five.
Grapes.
Rate.
three over ten, kupas na gamay.
Ay, wala na. Uy.
Wala na guys.
Tilawi daw, tilawi. Ikaw una. Tilawi daw, master.
No ta. So may nakita tayo mga chocolate guys. So titikman natin yung ano nila. Parang may chocolate to.
Perfect bite. Sarap eh. Meron pa pala ano din, mga candy.
Lotus.
Hmm.
Kapayro na yung guys.
Yung Yakult naman, perfect bite.
Mayroon kusidong. Dito.
Sarap naman, bago pa. Tara, balik. May kita tayong ano guys, maliit na baboy na may apritada. Tignan natin anong lasa nito. Uy! Uy! Huwag na pala <laughs> guys. Ito, ito, ito.
Baka mapoison tayo.
Uy, huwag na din. <laughs> Kung bumili na sana guys. Pag-share ng aking video ay makakatanggap ng square na ito. So, i-share mo ang video guys para makatanggap ka. Ayan, marami pa yan guys. Kaya share nyo lang ang video ko.
Ito to? Bata-bata ka? Pero hindi. Ano ba?
Ay, baka! May nakita kaming ano guys, chichirya lang.
Kitol. Spicy.
<laughs> Uy. Masarap.
Okay lang.
Di, di pa bukas. May nakita din tayong ano guys, soft drinks. So.
<laughs> Soft drinks.
Eh, tuba pala, tuba mo din na eh. Oh. Tuba pala yan guys. May nakita tayong Jollibee Coke guys. Abli, gab, oh, kuan.
Kaso, nilawan. Fresh pang tuba.
Ako lang, ako lang, ako lang, ako lang, ako lang.
Fresh pang tuba, master.
Uy, pwede pa to guys. Tikman natin. Okay na sana, di na malamig guys. Ito na ang puto.
Kaya ako nakita.
Okay naman. Lap.
Huwag ka na ba?
<laughs> Ito ang totoong soft drinks guys. <laughs> Ah, nakakuha din tayo guys. May panulak na kami. Ah! May nakita tayong combo meal guys at isang sito. Panis na guys. May nakita din kasi kaming royal kanina kaya titikman namin. Okay naman.
So hanggang doon lang pala ang ating mga pagkain na na-review guys. Expected ko talaga marami ako marireview na pagkain. Kaso madami akong kasabayan na kumakain din. I mean, kumukuha din ng mga pagkain. At saka mas marami ang panis na pagkain sa cementeryo guys, unlike last year. Hindi ko lang talaga nabidyohan yung mga kasabayan kong kumukuha din ng pagkain sa cementeryo. Mas paldo talaga mga taga ron kaysa sa akin. So anyways, salamat sa panonood guys. Magkita na naman tayo sa susunod kong vlog. Bye for now.